Alam mo bang thirty-six point two percent ng kabuoang manggagawa sa Pilipinas ay nasa informal sector? Kabilang dito ang maraming kababaihan sa Boracay na nagtitinda ng souvenirs, tour packages at pagkain, nagmamasahe at nagtitirintas ng buhok. Ayon sa pag-aaral ng P I D S, bagamat may mga asosasyon ng informal workers sa Boracay, marami pa rin ang walang access sa social security, PhilHealth at iba pang benepisyo. Marami rin ang nahaharap sa seasonality ng kita, mahigpit na kompetisyon at limitadong espasyo para sa kanilang negosyo. Dagdag pa rito, nakararanas sila ng harassment at diskriminasyon sa kanilang trabaho. Upang matugunan ito, inirekomenda sa pag-aaral ng P I D S ang mas maayos at detalyadong datos sa informal workers para sa mas epektibong polisiya, mas maraming training sa pagnenegosyo, financial literacy at marketing upang mapatatag ang kanilang kita at gender sensitivity workshops upang maprotektahan ang mga manggagawang kababaihan laban sa harassment at diskriminasyon. Hindi lang tungkol sa tanawin ng turismo sa Boracay. Ito ay binubuhay ng mga manggagawa. Mapapalove the Philippines ka pa ba kung patuloy na walang kasiguraduhan ang hanap buhay ng mga kababaihang nasa informal sector ng turismo? Habang ang pinakamalalaking kita ay napupunta sa malalaking negosyo.